Good morning na naman mga kaprobinsyano. Panibagong vlog na naman ang matutunghayan natin. So for today's video, uh, puntahan natin yung isang ilog sapa. Ayan o.
Oh my God!
Dahil sa lakas na ng ulan, tuloy pa rin yung lakas ng ulan, kaya nag-iba na ng kulay yung ilog sapa.
Oh no!
Dito tayo pupusto. So dahil malakas ang ulan, lakas, tindi ng lakas ng ulan, yan, nag-iba na yung kulay sapa. Mula doon sa pinakabukid, papunta dito, kaya yan, matinding ulan kasi, kaya ganitong mga kulay ng nagkakulay yung kulay brown na yung ilog sapa. At papunta naman yan doon sa karagatan. Doon. Kaya yun, no? Nag-iba yung kulay ng dagat dahil dito sa ilog sapa, doon sa pinakataas sa bundok. Nag-iba kasi yung mga ano, naglandslide na. Kaya sa naapektuhan dito, ingat-ingat doon sa mga area sa Mindanao, sa Kabisayas na may malakas at matinding ulan. Ingat-ingat lang kasi ito, nag-iba na yung kulay sapa. Apektado yung karagatan. Pati yung mga huling isda humihina kasi malabo ng karagatan, lumalabo. Kaya apektado. Pati signal dito dahil may pabugso-bugsong hangin, ulan, apektado. Kaya parang hindi maganda ang sitwasyon pag ganitong season, amihan, shear line. So ingat-ingat mga uh, ano, kaprobinsyano sa mga naapektuhang area. So ganito daw yung talaga sistema pagka maulan. Mula January, December, January, February pa. Yung sinasabi nilang Candelaria, yung sa una kong video, yun, Candelaria, laging umuulan. So ingat-ingat.
So, pati dito sa gilid ng ano dagat, umano na rin yung kunting ano sa kanal. Ayan o. Dahil sa lakas ng ulan. Pati dito. Yung mga may mga uh, kanal. Ayan. Iba na rin.